Yun mga riders, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ito ngayon mga riders, may tutorial tayo uh, dito sa piston ring ng T M X one five five. So applicable naman to sa mga ibang motor. Yan. So ito may kan tayo mga riders, yung pinakadaanan ng langis, oil ring ba tawag dito? Yan. Tapos may dalawang maninipis. Yan. Maninipis. Tapos dalawang makapal. Yan. Nakakapal. Yan. Mayroon yung sa taas, yan. Tapos mayroon yung sa gitna, no. So yun, malalaman nyo naman yan pag kinapa nyo kung saan yung sa gitna. Yan. So dito tayo mga riders. Ito may mga butas yan. Diyan dumadaan yung mga langis pag binumba niya to. Pag angat baba, lalabas yung mga langis dyan. Yan. Pupunta sa block natin. Yan. Sa block. Paikot. So babasahin niya yung block. Lalabas yung mga langis dyan. Tapos hahagurin niya na naman yan. Pag may singaw dito, itong mga to, pag may singaw, ang mangyayari dyan ay uusok, no? Yan. So proceed tayo mga riders dito sa ito muna ilalagay natin. So ang unang posisyon nito ay dito mga riders, no? Dito ko yan, dito tapat dito. Yan, dito. Dito natin yan itatapat yung kanyang, dapat hindi magpatong to mga riders, dapat nakaganyan lang. Yan, medyo banat na yung ating siluma to mga riders, yan. So dyan nakatapat yung dugtungan niya. Tapos yung dalawang maliit, ito kahit magbaliktaran walang problema to. Yan. So ang posisyon nito, ang isa dito. Yan, ito yung diskarte ko mga riders, no. Ito ang isa. Yan. Diyan nakatapat yan. Sa mga baguhan natin ng mga nagmimekaniko dyan, sana makatulong to sa inyo. Yan. So dito. Tapos yung isa naman dito. Ayan. Sana naintindihan nyo mga riders. Manipis pa rin to. So dalawang manipis. Dito naman yon. Dugtungan niya. Ayan.
Yan, pagkabit mga riders. Oh. Ayan. Ito nyo lang na nakabaon. Siguraduhin nyo lang. Ayan. Maayos, no? Yan na yun. Tapos, yung pang dito, mga riders. Ito yung hindi pwede kayong magkamali, no? Ayan. Ayan. Kapain nyo yan dito. Ayan. So, ito, kulay itim. Ayan. Makikita nyo naman dito mga riders, may marker yan pag bago pa, no? Ito kasi luma na yung gamit natin, kaya nabura na yung marker. Makikita nyo naman. Pero yung pinakamaganda, kapain nyo na lang. Ayan. Pag matalas, ganyan. Di yan dun. So, ito, dito natin ilalagay mga riders, no? Dito. Dito naman. Kabila, no? Ayan, no? Ayan. Pagkabit niyan, ganyan lang, oh. Tusok nyo lang dyan. Ayan, tapos hilain. Ayan. Tapos pasok na yan dito. Ayan. Ayan mga riders, no? Tapos yung isa, yung sa top, ito. Dito ko ilalagay yan. Yan, dito. Gitna. Ayan. Dito natin yan ilalagay mga riders, no? Ayan. Ayan. So, ganyan posisyon yan mga riders. Basta, tandaan nyo lagi mga riders, kung hindi nyo ito makabisado, lagi nyo tandaan, dapat nakasalungat lahat yan. Yung mga dugtungan na yan, mga, oh, mga gatla, dapat hindi magkakatapat. Kasi pag nagkatapat yan, sigurado yan, lulusot yung langis dyan, mag-uusok yung motor nyo. So, ganyan yung posisyon dapat mga riders. Ganyan yung diskarte na ginagawa ko. So, sana may natutunan kayo dito sa tutorial natin. Sa mga baguhan na mga uh, gustong matuto, ayan, gayahin nyo lang to mga riders. Ayan, uh, kung hindi nyo rin hindi nyo rin makuha, pwede rin kayo manood sa ibang mga vlogger na magagaling na nagtuturo rin kung paano magkabit ng piston ring. So, yun lang. Maraming maraming salamat. Sana makatulong sa inyo. Paki-like, share, and subscribe na rin. Maraming maraming salamat mga riders.